Grabe talaga to si YT. Grabe talaga. Biruin mo, more than 5 years ako nga nag-YouTube. At hindi pa ako sumasahod. Kahit isang beses.
Oh no!
May sasahurin na sana ako, $110. Pero biglang na-demonetize ako kasi nag-upload ako ng basketball. Yung NBA. Iwan ko dyan kay YT. Ang dami naman nag-upload ng NBA pero hanggang ngayon buhay pa mga channel nila, may mga ads pa. Kung sa akin, dalawang video lang yun. Pero biglang na-demonetize. Mabuti na lang, hindi ako bumitaw sa Reels. Kaya ito, hanggang ngayon, sumasahod pa rin ako sa Reels ng buwan-buwan, kahit paunti-unti. Pero at least, may sinasahod. Itong Reels ko naman, tinutukan ko to last December 2023 lang. Mga 2 buwan lang. By kalagitnaan ng February, sumasahod na kaagad ako.
Sana all.
Hanggang ngayon, buwan-buwan sumasahod ako. Oo nga pala mga ka-Reels, hindi ho tayo nagmayabang na sumasahod tayo dito sa Reels. Yung sa atin lang, pinapakita natin para ma-encourage yung gusto nang huminto dito sa pagre-Reels. Sipag at tiyaga lang mga ka-Reels. Baka sa sunod, ikaw na naman ang sasahod.
Sana all.
God bless! Ingat!